Yo, what's up? Kantang kinagwang. Ngayon, mayroon na naman akong ipapakita sa inyo. Kakaiba na naman. Panoorin nyo lang po. Ito, ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Hindi ko na papatagalin pa, ipapakita ko na sa inyo. Ito. Oh, ito. Sa totoo lang po, minsan na po kayong makakakita ng sa loob ng bahay na may ano, may pugad. Pugad ng ibon. Oh, oh ibon yan ha. Oh, panoorin nyo. Oh, ito. O nga pala, shout out dyan sa mga basher dyan. Oh, ito. Yan oh. Kaya pugad yan. Totoo yan oh, na makikita po ninyo. Ito, pugad yan. Oh. Hindi pa ako nagbibiro sa inyo. Pugad po yan. Oh, pugad ng ibon. Dito sa loob. Oh, no, minsan ka lang makakita, no. Oh, nakakita na ba kayo sa loob na ayan oh, may itlog pa oh. Panoorin nyo. Oh, totoo yan. Kala nyo, no, hindi yan totoo. Totoo yan ang nakikita ko. Dito ngayon, wala yung ibon, lumipad. Hindi namin nabidyohan. Ito. Itong itlog na to. Anuhin ko to. Inumin ko tong itlog. Yan. Makikita ninyo para makikita nyo talaga na totoo yung sinasabi ko. Oh, ito. Inumin ko tong itlog na to. Hmm. Ito na, inumin ko na. Eh, kasi wala naman yung ibon dito. Hindi na yung babalik. Yan, oh. Hindi na babalik yung ibon. Kaya, inumin ko na lang to. Hmm, ito na, oh. Oh, ito. Oh. Hmm. Diba, ang sarap. <laughs>